Welcome to my channel, Shie's DIY.
So, ito, try natin ang A ng 5 pesos. Pero ang problema kasi nito is, ang itong A and, B and C ay 10 pesos ang gusto, hindi yung, ano. So, subukan natin. Okay. So, insert. Then, ito ay yan. Okay, so yan. Okay, susubukan naman natin ang low power. Susubukan naman natin ang B. So, itong B, subukan natin. So, dito tayo sa B. So, ayan. So, ito yung problema niya dahil 2 ang lumalabas. So, kailangan isa pang, kukunin natin. So, isa pang 5. Ayan, sandali. Ay, ito na. Nahulog pa. So, isa pang 5.
Hello?
Quiet. Yan. Para, yan, gumana siya.
Kuya, may first na.
Yan. So, ayan.
Tawa ko na tawag or may pila iya.
Okay. Mainit na. Eh, so, try ulit natin sa number.
Tawa ko dito, ma.
Dito naman tayo. Sa 5 pesos ulit. So, pindutin natin ito. So, yan. 2 pa din. So, ayaw pa rin niya ng 5. So, dalawang coin. So, kukunin ulit natin si 5. Yan. Kapag nakuha natin, pumasok ulit natin dito. Saka pa lang siya. Yan. Saka pa lang siya gagana. Ayan. Ayan na. Ay siya. Okay. So, yun ang problem na ating gagawa ng solusyon. Ayan, ang aayusin natin ay ang A and B dahil nakaset siya sa 2. So, ayan. Sige. Dito po, ito. On lang natin. Bukas ulit natin. Ayan. Remote. Dito tayo sa A, sa B. Tapos, set natin siya. Ayan. Tapos then, set naman. Tapos sa 1. Ito. I-down natin siya. Ito din, ida-down natin. Then, yan.
Wow.
Easy.
Wow!
Dapat easy 1. Yan, 90. Yan. Then, pagkatapos niyan, ay pwede na. I-off na natin. Try ulit natin, ah. So, ito is 5 pesos. Dito tayo sa yan. Yan. Gumana na siya. Yan. Ayan. Then, try naman natin ito. O, ito. Ito ba yun? Ang try natin. Ayan. So, ayan.
Ayan na. Ay, hindi ko pala nakuha ang ano.
Ngayon sa kama ka po sa Masbate.
Ayan. Ay! Nako, tatlo na.
Ngayon sa kama ka po sa Masbate.
Opo, opo. Opo, ayan. So, ulitin natin sa, kuha ulit tayo ng 5. So, ulitin natin dito. So, 5. Dito. Ayan. So, automatic na siya. Ayan. Ayan na.
Sino yung nakatawag?
Ayan. Ayan. So, okay na siya.
Ay, may tao pala si Kuya Gio.
Maging dito ay okay na. So, ito naman ay walang problema. Ayan. Ay, ay. Nahulog.
Tawakan ko.
Okay. Ayan.
Sabi mo, kausapin mo. Sige, kausapin mo ha.
Okay na.
Ha?
Lahat ay, ano na, 5 pesos.
Sabi mo,
Thank you for watching.